Ito, mabilis lang. Ito, hindi na ako magsasalita ng matagal para lahat tayo magkaroon ng pagkakataon magsalita. Mukhang ang konstitusyon natin ang nagproprotekta sa mga nakaupo. Para lang tanggalin natin ang nakaupo, kailangan i-impeachment. Pero halatang halata na. Ang dami ng ano? Ang dami ng pruweba. I-impeach nyo pa. <laughs> Wala nang impeachment! Ibaba na! Ikulong na! Mga pulis, AFP, pakikulong! Ang drug addict na presidente. Ha? Kaya yung konstitusyon na yan, eh paano kung red alert na? Apat na
Hindi! Gusto namin yan! Taong bayan! Dito na po kaya kami na po kaya. Kaya na dito po kami. Dito lang po, nakaharang naman po yung pulis eh. O, naiintindihan mo namin yung kaya lang wala ko kasi kaming mic. Oo nga ho, naiintindihan mo namin na ano, pero dito lang naman po, isasampa ho namin sa
Bawal nga magpahayag ng
Kaya nga ho, eh, wala ho kaming mic eh. Hindi ho, totoo. Hanap kami, boss. Mga tao naiintindihan ho namin.
Ayan o, mayroon pang space dito. May space pa tayo dito.
Hinahanap na, ayun ho, si boss. Ganun ho talaga eh, pinagbigyan niyo ho kami, pero may kalaban kasi tayo dito. Sige ho, pakigilid na lang ho. Dito na lang ho kami. Dito, igilid lang ho namin. Sasampa lang sa gutter. Huwag niyo ho buksan yung pintuan ng mobile namin. Wala ho kayong ano authority. Igilid lang ho namin.
Ayan o, sa side na to, di ba?
Hindi! Isasampa na lang natin. Isasampa na lang ho namin dito para hindi namin alam namin mga pulis dito eh.
Karapatan na po namin to.
Wala ho kasi kami laban dito. Kaya nga pakiusap lang ho namin, igigilid ho namin para hindi na obstruction.
So, anong gagawin namin? Manahimik kami? Tatanggalin namin yung mga tao dito?
Simple lang ho, igigilid namin.
Ayan na ipapalagay rito.
Nakaharang naman po kayo, ito ho yung mga pulis eh.
Dito kasi gigil na gigil na yung taong bayan, sir.
Sige ho, paibigyan na lang ho ng space para maigilid natin. Gilid na lang. Sige, sige, ano, Bernard! Gilid na lang ho. Sampa mo sa gutter, ah. Sampa mo sa gutter. Sampa mo sa gutter. Hoy, Bernard! Sampa mo sa gutter. Gilid na lang, pakitabi na lang ho para magilid. Igilid lang po natin, obstruction ho po yan, di ba? Obstruction ho eh, para hindi tayo nakaharang. Sige. Sige na, Bernard!
Op, dandan kayo dyan na yan. Mamaipit kayo ha.
Sampa mo sa
Maipit ka dyan ay.
Sige, banda mo doon.
Sir, salamat sir ha. Alam natin yun, sir.
Pagbigyan naman pala.
Ang tao! Ang bayan! Kailangan lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Kailangan lumalaban! Huwag niyo po pagkain! Karapatan po natin! Pakainin ang mga tao! Maawa naman po kayo! Karapatan po natin yan!
Hindi rin.
Pagkain po yan!
Karapatan namin yan. Payagan nyo yan. Binababoy na kami ng gobyernong to. Bigyan nyo kami ng karapatan. Mga pulis, maawa kayo sa amin. Sa pamilya ninyo. Walang kwenta yung pagiging pulis ninyo pag ang boss ninyo, adik. Wala nang hulihan. Papatayin kayo ng gobyernong ito. Tandaan niyo yan. Karapatan namin yan. Kapag ito.
Baka masakit po kayo dyan. Mga kasama, tumulong kayo. Huwag kayo tumingin. Tumulong na dito. Kuya, kuya. Traffic ko. Kasi nasa ngayon.
Huwag lang itulak.
Hindi kami nagtutulak, ma'am. Kuya, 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 dito muna kayo. Dito, wag. Ano na masyado? Wala kayo. Konti lang. Ma'am, gilid po. Wala kayo.
Atras, atras daw.
Parang yung pulis maka-line dito. Tayo tayo. Parang yung mga pulis na naka-line. Sila rito.
Gamit, gamit. Ah, generator pala to? Ay, hindi ka pa pala pwede maka... Generator pala to mga kababayan, generator. Kaya po ay ito yung isa sa mga importante, no? Generator po. So pakishare po ng ating live mga kababayan. So para po ito, suportahan na po ninyo sa akin mga kababayan, ha? Para po mabalik yung algorithm po ng ating pagla-live. Maraming maraming salamat, no? Pakishare po, pakishare.
Wala to po.
Dito tayo, dito tayo. Sa baba. Baba, baba tayo, baba. Ay, excuse, excuse, excuse.
Salamat
Yes, sir. Okay, sir.
Sir, 5:30. 5:12 na, sir.
Ayos, ayos, ayos.
Nagising na, nagising na. Nagising na mga kababayan, ha?
Subalit, gusto kong ipapakita sa inyo. Babalik kami! Mas marami! Babalik kami! Mas marami! Babalik kami! Mas marami! Okay, last speaker na. Hati kayo sa tag 10 minutes. 20 minutes, we will disperse.
Okay, magandang hapon po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, chairman ng Barangay Balibago, Angeles City. Nandito po kami para suportahan ang adhikain at pinaglalaban po natin ang transparency and accountability. Okay? Magkakaroon din po kami ng simultaneous na rally sa aming lungsod, sa aming probinsya. Okay, nung kahapon po, nagkatipon-tipon din po kami sa Pampanga para sumama sa inyong advokasya para linisin ang katiwalian sa ating gobyerno. So in behalf sa aming mga kasama dito po sa Angeles City na nandito kami ngayon, hanggang kahapon pa, hanggang ngayong gabi, sasamahan namin kayo. Huwag po matatakot. At nandito po, nasa likod natin ng ating Panginoon, ang alam niya, kung nasa katuwiran, ipaglaban po natin. Maraming maraming salamat po.
Okay, hiwalay-hiwalay na tayo ha, hiwalay-hiwalay. Wala tayong magawa, inutusan lang Philippine National Police sa kanilang tungkulin. Alam natin masakit sa kalooban ng Philippine National Police, pero wala tayong magawa, susunod lang tayo. Yung pagkain, yung walang pagkain, huwag lang kayo umalis, mayroon pang darating. Pagkain lang hintayin nyo. Okay, maraming salamat, maraming salamat.
Oh, makinig muna, makinig, makinig. Oh, makinig muna. Makinig muna. Marcos resign! Arestuhin! Ikulong! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong! Oh, sabayan si Eric. Kay sarap mabuhay sa sariling bayan, kung walang alipin,
At may kalayaan. Ang bayan sinisingil, bukas ay babangon din. Ang silang ay pupula sa binyas ng paglaya. Go! Ibon mang may layang iwagayway ang bandila! Kulungin mo ang uliyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aming adhika, makita kang sakdal laya. One more time. Aming adhika, makita kang sakdal laya. Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Babalik kami! Mas marami! Babalik kami! Mas marami! Babalik kami! Mas marami! Maraming salamat! Mabuhay po kayo! Let us disperse peacefully.